Pakiliwanag nga po yan, Attorney Butuyan.
Wala raw katotohanan ang mga binanggit sa pagdinig ng Senado kahapon kaugnay sa umano'y pagiging warrantless ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga kasong kinakaharap nito sa International Criminal Court. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni I C C accredited lawyer Attorney Joel Butuyan na mayroong iprinesentang printed copy ng e-warrant of arrest sa dating Pangulo noong panahon na ito'y inaresto ng mga otoridad.
Dalawang um, basehan yung validity ng um, implementation ng warrant of arrest. No? Unang-una, nandyan yung Republic Act ninety-eight fifty-one, which is actually a mirror image of the Rome Statute. Ito yung statute ng I C C.
Paliwanag ng eksperto, kahit mismong e-copy lamang ng warrant of arrest ang bitbit ng mga otoridad, pinahihintulutan na ito sa batas ng Pilipinas, alinsunod sa isinagawang revisions of rules of court. Sa International Criminal Court naman daw ay paperless na ang kanilang proceedings maging sa mismong trial.
Meron hong warrant of arrest. It, it was issued by an international court na naging miyembro tayo. No? Um, so hindi ho totoong uh, warrantless ito, uh, warrantless arrest ito dahil talagang merong warrant uh, covering the, um, the arrest of the former president.
Bukod dito, kahit wala anyang pisikal na kopya ng warrant na maipakita, pinapayagan pa rin ito dahil ang mahalaga lamang existing na ang warrant of arrest sa mismong oras ng pag-aresto sa isang individual.
Sa batas mismo natin, hindi kailangang ipakita yung physical warrant of arrest at the time of the arrest. No? For as long as there exists the warrant of arrest, no? Um, ano yan, uh, pwede mag-aresto. And
Bukod sa isyu ng warrantless arrest, sinagot din ni Attorney Butuyan ang paniniwala ni V P Sara na extraordinary rendition ang ginawa sa kanyang ama.
yung extra rendition ay yung pag-aresto ng parang um, isang terorista na i-surrender sa isang country, no? Sa ibang country, hindi sa in- international court, no? Dito merong na, doon walang walang warrant of arrest 'yon, yung extra rendition. Ito meron hong warrant of arrest issued by an international court and hindi ito country to country. So hindi ho extra rendition yung nangyari dito.
Samantala, wala naman daw impormasyon na natanggap ang Palasyo ng Malacanang hinggil sa napabalitang paghingi daw ni dating Pangulong Duterte ng asylum sa bansang China.
Wala po kaming ganung impormasyon na natanggap. Hindi po yun ang mga lumalabas na info na dumarating sa palasyo.
Ano po yung nakarating, ma'am?
Napauwi siya mula sa Hong Kong.
So wala pong nakarating about asylum?
<laughs> Yun lang. Wala po, wala po, walang nakarating sa amin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.